Ah, alam mo ba kung saan kayo pinanganak?
Yes, here po sa Legazpi.
Aba, how about you?
Opo, dito rin po sa Legazpi.
Aba, buti pa kayo, maganda memory niyo, ha?
Yeah.
Hala, hindi po.
<laughs> Ay, gano'n.
<laughs>
Talaga, hindi mo maalala?
Sa Tabaco?
Oh.
Ah, Your Honor, kasi medyo hindi na po. Lumaki po talaga ako sa farm. Kaya
And uh, anong memories niyo nung uh, nine years old kayo?
Na guidance? <laughs>
<laughs>
Ah, kalaro siya.
Po, magkalaro
Ay, wow!
Yeah, magka same
po kami.
Childhood friends kayo.
Opo.
yes po, same school.
Oh, so nung mga nine years old ka, naalala mo ba yung mga kalaro mo?
Opo.
mga kasambahay lang po na ay. <laughs>
Kapatid ko.
O sino pa?
<chuckles>
Baka wala kang maalala. <laughs>
Hmm, parang wala nga po.
Ay, wow!
<laughs>
In ano po talaga, mga kalaro ko po, eh, siyempre naalala ko po.
At ah, yung pangalan naman ng teacher niyo na maliit kayo?
Ano po, tutoring ni ani Opo, si Your Honor Chel, si Teacher Rubilin po.
O yung tutor niyo, naalala niyo? Teacher Rubilin, parang familiar sa akin yung pangalan na yun, ah.
Opo, Your Honor Chel.
Hmm, si Teacher Carly?
Carly, oh.
Ma'am Irona, Ma'am Lorica.
Sila sir, opo.
Ay, wow. Thank you so much. You have very good memories.
Yes.
Pero Your Honor Chel, ang pinakamagaling na teacher, si Madam Jessa.
<laughs> Ah, oo, alam ko yan. Pasay City. Ay, marami. Naalala ko yung naglalaro ako ng patintero at kung ano-ano pa. Marami akong kalaro ng bata ako. Sila Bay, Ferdy, sila Gary. Yan, marami. Rafi. Teacher uh, Rubilin, ah, hindi pala. Ah, si, si teacher, si Miss Javier, yung isa kong teacher. Si Teacher Yeta, yung isa pa. I have very good memories. So far, naalala ko pa naman lahat, Your Honor.